Happy thirty-seven followers! So, paano ba umangat yung followers natin? So, ito guys ay based on my experience. So, kailangan na i-share natin to nang sa ganun ay uh, umangat na rin po kayo. Okay? Pero kung nasa mababa lang kayo is okay lang po yan ha. Ganun talaga ang buhay. Kailangan ay uh, mag-start talaga tayo sa mababa hanggang paangat ng paangat. So, unang tips ko po sa inyo ay maging consistent po talaga sa pag-upload ng mga engaging na content. Kapag po kasi ay magustuhan ng mga tao yung mga ina-upload mo, panigurado po na yung mga tao ay kusang magpa-follow po sa inyo. So, pangalawa dyan ay dapat po ay mag-engage po talaga kayo sa kapwa natin content creator. So, kailangan yan guys ay um, hindi naman po siya obligado, pero maganda po talaga siyang gawin guys. And then, dapat po ay hindi lang kayo mag-engage doon sa mga uh, paulit-ulit na nag-comment sa inyo. Dapat ay mag-explore rin po kayo. Halimbawa ay, di ba, may nag-comment sa inyo. So, nireplyan mo yon. Pumunta ka doon sa bahay ng isa. So, kapag may makita ka doon na isa, pwede mo rin yon i-engage or dalawin yung bahay niya. Nang sa ganon ay mapansin ka rin doon. Okay? So, pero guys, uh, kung medyo tinatamad kang mag-engage, ang gawin nyo lang po talaga ay mag, uh, post ng mga content araw-araw. So, nang sa ganun na paraan guys, ay aangat ka rin dyan, okay? Lalo na kung uh, mag-viral yung mga ina-upload mong video. So, dapat talaga ang pagtuunan mo ng pansin, kahit isang video lang yan yung i-upload mo sa isang araw, basta yung video mo ay uh, quality. Yung sure na kung hindi man, halimbawa, hindi man tutorial, yung mga funny, okay, yung parang ma-entertain yung mga tao sa ina-upload mong uh, video or content. So, medyo mahaba na tayo guys. Inuulit ko, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa page ko. Sahod na lang ang kulang sa atin. <laughs> Pero, syempre guys, tiwala lang tayo. Okay, ganun rin. So, katulad rin sa followers guys, yung sahod ay dahan-dahan hanggang makuha natin yung ano, yung minimum na pasahod ni F B. So hanggang dito na lang and happy Halloween! So thank you so much for watching and please don't forget to click the follow button for more tips and bye-bye!